Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko. Yung
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
sa ano po, D P W H po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Bryce.
Yes po, Your Honor.
Bryce, ano ang masasagot mo?
Ah, kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, ah, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Mga mi- minsan po, two hundred forty-five million.
In cash.
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung two hundred forty-five million sa D P W H, sa opisina sa D P W H?
A- actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po one hundred.
Even though, one hundred million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo si-, hindi, saan mo nilalagay yung one hundred million?
Nasa, na, nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box, hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba na, hindi ba nakikita ng mga, mga empleyado ng D P W H may dala-dala kang kahon na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sig- sigurado po ako yun.